Higit dalawang pamilya ang nawalan ng tirahan matapos gumuho ang pader sa Valenzuela City. Si Bien Manalo sa report. Ito ang aktual na kuha kung saan makikita ang matinding pinsala sanhi ng pagguho ng pader sa pagitan ng Barangay Mapulang Lupa at Barangay Ugong sa Valenzuela City. Pumanaw na ang senior citizen na naiulat na nasugatan sa insidente na nagtamo ng mga galos at bali sa iba't ibang bahagi ng katawan. Walong bahay ang nasira habang 27 pamilya o mahigit isang daang individual ang apektado sa naturang pagguho. Walong bahay 'yo yung ating uh, na check dito na bumagsak. And then uh, 28 families po yung uh, affected, total of uh, 113 individuals po lahat-lahat. So yung cause po ng uh, ating pagbagsak uh, kahapon ay uh, yung uh, paglabot po ng lupa no, dun sa retaining wall nung pader nung uh, katabing mga bahay. So nung bumagsak po yung ating uh, retaining wall dun sa uh, site dun sa May area Uh, kasama bumagsak yung mga kabahayan. Ano? Ito ang S. Feliciano Street, ang pagitan ng Barangay Mapulang Lupa at Barangay Ugong sa Valenzuela City kung saan nangyari ang pagguho ng pader bandang alas 9 ng umaga kahapon. Dahil sa piligrong dala, ipinasara na ang gumuhong site at pinalikas na rin ang mga residenteng nakatira malapit sa pinangyarihan ng insidente. As of now ngayon, nakasarado po yung site natin, nakakordon para hindi magbalikan yung ating mga residente for safety na rin po ng ating mga tao din sa area. Samantala, nagpaabot na ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga evacuee. Gara naman nagbigay ng tulong ating uh, tiga LGU at saka ng ating uh, DSWD. Marami pong salamat sa naitulong pong uh, mga relief uh, goods, mga panicumot, lahat pong mga pag Marami pong salamat pansamantalang nanunuluyan ang mga apektadong residente sa dalawang evacuation centers na binuksan ng lokal na pamahalaan sa barangay Mapulang Lupa at sa barangay Ugong. Patuloy naman ang ginagawang assessment at pagtulong ng mga kawani ng City Social Welfare and Development Office sa mga apektadong residente. Bien Manalo, para sa morning show ng bayan, Rise and Shine, Pilipinas!